Ginayat na repolyo po at saka tokwa ang inilahok ko para gumawa ng luncheon meat. At sinamahan ko lang po ng katitik na giniling para mabubuo po ang luncheon meat. Magugustuhan niyo po ito, masustansya na at ang rekado'y mura pa.
Yo.
one hundred grams po ito ng repolyo na gayatin nyo. Tokwa, two hundred grams. Tapos ilagay natin kasama ng repolyo. O ito po, pwede kayong gumamit ng beef o kaya pork o kaya chicken, bahala kayo. At dahil nagbabudget tayo, hatiin natin to sa apat. So ibig sabihin, mga one hundred ten grams ang one-fourth. Yun lang ang gagamitin natin. Timplahan na natin. Asukal, one tablespoon ang aking inilagay. Dapat maraming ground pepper. O one tablespoon din ng ground pepper. Hmm, ang asin, ganun din. Para madaling tandaan, puro one tablespoon. Konti lang ilalagay ko para pumula-pula ng konti at hindi naman maputla. four tablespoons ng cornstarch ang ilagay. Isang itlog. Yan. O, tsaka natin haluin. Eh dito pa lang, panalong-panalo na po kayo. Eh sino po mag-iisip na ang kaperanggot na giniling ay napahaba natin ng maraming ganirya at maraming makakakain ng luncheon meat. O, kukoat ko po ng cooking spray itong ating loaf pan para hindi manikit yung ating luncheon meat. Lalagay ko to. Parang mas malaki yung uh, llanera dun sa ginawa ko. Ang gagawin ko, kalahati na lang po nung llanera ang gagamitin ko. So, tinago ko sa refrigerator. Overnight, nilagyan ko lang ng foil. Tignan natin.
Oh, kumukulo na po yung tubig. Ilagay na natin tong ating steaming basket. Tignan natin to. I-steam ko po ito ng half an hour. Tignan natin kung maluluto after that. Oh, isara na natin. Oh, narinig niyo yun. thirty minutes na. Tignan natin, ha. Okay. Oh, okay, eto na. Palalamigin lang natin yan. Tapos, i-slice ko at piprito natin.
Tataob ko na. Oh, oh, hiwain na natin. Teka muna, gawin nating even. Tatanggalin ko yung um, medyo kablas. Hmm, kita nyo? Oh, tignan nyo. Makapal nga hiwa ko ng luncheon meat eh, oh. Prito na natin. May konti pong mantika dito. Pinainit ko na yung mantika. O, piprito natin. O, baliktad natin yung isa. After uh, two minutes, tignan natin kung nabuo at mukhang luncheon meat. Aba, pwede na. Kita nyo? Teka, tataas ko ha. Oh, pwede na, di ba? Lutuin pa natin ha. Baliktad natin yung iba. Aba, ang ganda. Yun. O, sino po magsasabing ito eh luncheon meat ng mga kapos sa budget? Kayo na ang humusga. Nagustuhan niyo po ba? Nag-i-enjoy kayo? Dali niyo po yung daliri niyo at i-press niyo yung follow, like, and subscribe sa Chef Ron Bilaro. Thank you in advance. Salamat po. Ron Bilaro po. I'll see you again. Bye everybody.